Hi, good evening everyone. So, kumusta na kayong lahat? Kumusta na ang tanan? So, kung ako ang tanungin nyo, okay lang naman ako. So far, so good. So, eto, may gagawin na na. Lisod ba magtagalog? Uy, naa na pod ko'y buhaton sa akong sarili. Mag-apply na pud ko og facial cleanser sa akoang nawong. Kay para, bahalag dili ta gwapa. Tan-awon tag pinakalit, uy, gwapa lagi siya. Bisag maot gud tag nawong, di ba? Ana ra na siya. Maghidhid na pud tag sa atong nawong at mugamit na pud ko kanang lugod, nipalit kog bato ba sa palengke kay ilugod ako sa akong nawong aron mamuti. <laughs> Second. Ginoo ko Lord. Niadto ako mga kauban din sa trabaho na gipainom ko Red Horse. Ginoo ko. Natiurok man ko sa Red Horse, oy.
Ay, nako.
Dali jud ko matiurok sa Red Horse. Nya, kumusta man diha ang mga ang ubang mga content creator? Malapit na ba ang payout? Ah, wala pa oy, wala pa man. Unsa pa petsa karon? Wala pa. Line of two pa man siya. So far wala pa na siya. So good luck sa tanan. Content pa more.